Si Nostradamus ay pinakasikat na manghuhula at astrologo sa kasaysayan. Ang kanyang mga hula ay talaga namang naging kontrobersyal dahil karamihan sa kanyang mga hula ay misteryoso at nakakatakot. Mula sa kanyang aklat na Les Prophetes, iniulat niya dito ang kanyang mga pangitain sa pamamagitan ng mga tula na kilala bilang quatrains. Maraming henerasyon na ang nagpatotoo at pinaniniwalaan na si Nostradamus ay nakapredict at nakahula ng maraming mahahalagang pangyayari sa kasaysayan tulad ng pagpaslang sa mga magkapatid na Kennedy, pagkatalo ni Napoleon at ang pag-atake sa 9/11, maging ang malupit na sunog sa London, ang pambobomba ng atomika sa Hiroshima at Nagasaki, Japan at marami pang iba na tila naging makatotohanan. At ayon sa mga eksperto, sa bawat taon o siglo ay mayroon itong matitinding hula. Kaya naman sa videong ito ay aalamin natin ang 10 na nakakatakot na prediksyon ni Nostradamus sa taong 2024. Pang-10, malubhang delubyo sa taong 2024. Hindi na natin kailangan pa si Nostradamus para sabihin sa atin na ang patitinding problema sa klima ay patuloy nang nangyayari, kung saan panay iniuulat ang mga malulupit na mga bagyo, sunog at pagtaas ng mga temperatura ngayong taon. Pero ang nakakaintriga ay kung paano niya ito tila inunawa at inaasahan mula sa mga siglong nakalipas. Ang tuyong lupa ay magiging mas tuyo. Yan ayon sa di umano kanyang hula. Magkakaroon ng malalakas na baha sa iba't ibang bahagi ng bansa at malawakang gutom sa pamamagitan ng mga pestiferous wave ang mangyayari. Magkakaroon din umano ng tsunami na makakaapekto sa agrikultura, pagkakaroon ng sakit at kagutuman. Kung totoo ang mga pangitain, maaaring mas makakaranas tayo ng matitinding kalamidad sa taong 2024. Pangsyam, matinding hidwaan sa China sa 2024. Maraming mga mamamahayag, ekonomista at mga dalubhasa sa geopolitics na nakapagsulat tungkol sa pag-usbong ng China sa pandaigdigang kapangyarihan at paano nito nabago ang balanse ng kapangyarihan sa mundo. Marami ang nagsasabing ang alitan sa pagitan ng Estados Unidos at China ay nagiging katumbas na ng isang makabagong Cold War. Gaya ng mga panahon ng Soviet Union, ang isang Cold War na kasama ang China ay magdadala ng masamang implikasyon ng mainit na digmaan. Magkakaroon di umano ng posibilidad na isang sagupaan sa pagitan ng hukbong pandagat ng China at mga miyembro ng NATO na maaaring magdulot ng isang diplomasyang insidente. Sa pagyayabang ng China sa pagkakaroon ng pinakamalaking hukbong pandagat sa buong mundo ay posibleng maghatid ng isang matinding digmaan.
Pangwalo, ang bagong Santo Papa sa Roma. Si Pope Francis ng Katoliko ay kasalukuyang nasa edad 80 mahigit na nakakaranas na ng problema sa kalusugan. Ito ay maaaring magresulta sa pagbabago ng pamamahala ng simbahang Katoliko. Ayon kay Nostradamus, ang isang bagong Santo Papa di umano ay mas bata kaya mas magiging mahaba ang panunungkulan nito pero magpapahina at maghahatid ng mga iskandalo sa simbahang Katoliko. Pampito, pagsalakay ng AI sa 2024. Sa taong 2024, ayon sa mga hula ni Nostradamus, mag-uumpisa ang malawakang impluwensya ng Artificial Intelligence o AI na magdudulot ng kalituhan at kawalan ng seguridad sa buong mundo. Ang mga makina ay magiging kaaway ng tao at magdudulot ng hindi inaasahang mga epekto. Ang mga robot ay maghahanap ng kanilang kalayaan, isusulong ang kanilang karapatan at tatalikuran ang supremasiya ng tao. Ang pag-aalsang ito ay magdudulot ng malalimang pagbabago sa lahat ng aspeto ng lipunan, mula sa industriya at ekonomiya hanggang sa pamahalaan at pang-araw-araw na buhay. Ang mundo ay magkakaroon ng alitan para sa kontrol, kung saan ang mga tao ay makikipaglaban upang muling magkaroon ng kapangyarihan sa kanilang mga nilikha. Sa kalagitnaan ng kaguluhan, magkakaroon ng mga tanong tungkol sa moralidad o moral values sa pag-expand ng AI at ang mga posibleng epekto nito sa paggamit ng teknolohiya. Pang-anim, ang sleep pandemic ng 2024. Sa Year of the Dragon sa 2024, isang misteryosong virus ang kakalat sa buong mundo na magdudulot ng epidemya na magreresulta ng malawakang pagkatulog ng lahat. Ang sangkatauhan ay magiging bahagi ng isang realidad kung saan ang pagtulog ay magiging isang pangkaraniwang kondisyon na magdudulot ng kaguluhan at alitan sa lipunan. Haharapin ng mga tao ang hindi matitinag na kagustuhan sa pagtulog at sila'y magkakaroon ng labis na antok na nagpapahina sa kanila ng walang tigil na magbabawas ng kakayahan ng tao. Ang lipunan ay haharap sa malalimang epekto ng pandemya na ito kung saan ang mga trabaho, paaralan at araw-araw na gawain ay hindi gagalaw. Ang mundo ay magiging isang lugar kung saan ang mga panaginip ay maghahalo sa realidad at ang mga tao ay hirap ng pag-ibahin ang paggising at pagtulog. Panglima, Extraterrestrial Invasion. Si Nostradamus ay nagtala na sa 2024, ang mundo ay haharap sa isang malupit na pangyayari habang isang mas advanced na lahi ng mga alien ay dadalaw sa ating planeta. Ang sangkatauhan ay haharap sa isang panganib mula sa mga alien na magbabanta sa atin. Isang lahi ng mga alien na mas mataas sa teknolohiya at katalinuhan ay darating sa mundo na may layuning sakupin ang ating planeta. Ang kanilang mga motibo ay mananatiling misteryoso at ang sangkatauhan ay mapipilitang harapin ang hindi inaasahang pagtutunggali sa mga nilalang.
Pang-apat, ang malupit na social media. Isang mapanlinlang na social network na inilunsad noong 2023 ay mabilis nakakalat, magmamay-ari sa isipan ng mga tao at gagamitin ang mga ito para sa masamang mga layunin. Ang kapangyarihan ng social media ay magiging baluktot, magdudulot ng kaguluhan at distorsyon sa lipunan. Pangatlo, isang malaking kometang papalapit sa mundo ngayong 2024. Isang napakalaking kometang dati hindi natukoy ng mga astronomo ay papasok sa ating solar system at magdudulot ng panganib sa ating planeta. Ang napakalaking sukat nito at direksyon ng pag-ikot ay magiging senyales ng malawakang potensyal na pinsala. Pangalawa, cyber chaos. Isang sunod-sunod na mapaminsalang cyber attack sa mga kritikal na infrastruktura at militar na sistema ay magdudulot ng kaguluhan at pagdududa sa pagitan ng mga bansa. Ang mga makabagong hacker at mga unit ng cyber warfare na suportado ng gobyerno ay gagamitin ang mga kahinaan, magpapakawala ng mga masalimuot na atake upang pabagsakin ang mga communication network, sisirain ang mga sistemang pinansyal at kakalabanin ang mga mahahalagang mekanismo ng depensa at magdudulot pa ng mas maraming kaguluhan sa geopolitics. At una, ang kontrobersyal na hula ng pagkapanalo ni Trump sa halalan ng Pangulo noong 2024. Ang mundo ng mga hula ay palaging nababalot ng misteryo at walang pangalan ang mas kilalang kilala sa larangang ito kesa kay Nostradamus. Iniwan ng sikat na manghuhula noong ika-16 na siglo ang isang kayamanang yaman ng mga pangitain kung saan ang ilan sa mga ito ay tila nagiging tumpak sa mga siglo ng pagdaan. Isa sa mga hula na kamakailan lang ay nagkaroon ng pansin ay ang posibleng pagbabalik ni Donald J. Trump sa pinakamataas na posisyon sa Estados Unidos sa halalan ng Pangulo noong 2024. Gayunpaman, sa loob ng hulang ito ay naglalaman ng isang malupit na kwento na nagpapakita ng magulo at masalimuot na larawan ng kinabukasan ng Amerika sa ilalim ng pamumuno ni Trump. Ang mga hula ni Nostradamus para sa taong 2024 ay naglalaman ng mga misteryosong pahiwatig tungkol sa hinaharap. Bagamat ang mga pahayag ay kriptiko at hindi malinaw, maaaring magbigay ito ng babala at pagiging handa. Mangyari man o hindi ang mga hula ni Nostradamus, isa lang ang dapat nating paniwalaan at sampalatayanin. Ito ang nag-iisa nating kataas-taasang Diyos.